Nako, ay paano yan? Kasi sabi ng mga D D S, isang salita lang daw ni Sara Duterte, kailangan lumabas na daw silang lahat. <laughs> Saan pupunta? Dito kasi umuulan. Baka marinig kayo ng mga D D S dito sa amin, magsilabasan din yon. Hmm. Saan po ba pupunta kayo mga diehard? Kasi sabi, sabi, isang salita lang daw ni Sara Duterte, sigurado daw na maglalabasan ang mga kababayan natin. <laughs> Para nga mag, mag uh, people power na. Lumabas na daw patungong EDSA. Hmm. Nako, yan din po ang panawagan natin si Harry Roque at hinimok niya ang mga D D S vloggers na manawagan na nga daw para sa EDSA People Power. Hmm, nako, Diyos ko, huwag niyong gamitin yung EDSA People Power or EDSA na yan. Kasi hindi bagay sa inyo. Ilang beses na ba kayong nagpatawag dyan ng kung anong pagtitipon, wala namang nangyayari. Hmm, lalo na po itong si Mister Harry Roque. Pangunahan niyo po kaya, Mister Harry Roque, umuwi kayo ng bansa para pangunahan niyo yung sinasabi niyong people power. Kaya lang, ang malungkot na katotohanan, iniwan din po kayo ni Sara Duterte. Kasi kanina lang ay nag, uh, tumulak na patungong Netherlands etong si Sara Duterte. <laughs> Paano na yan? Oh, edi, sinong mangunguna sa inyo? Alangan namang sina Maharlika. Eh, nagtatago rin yun sa U S. Ayaw din nung, ding umuwi nun eh. Kasi maraming kaso dito sa Pinas. Ah, sino ang ma-, mag-, mamumuno sa inyo? Si Robin Padilla? Nako po, Diyos, Diyos mio. Si Bato? Eh, nagtatago na rin si Bato eh. Wala nga paramdam ngayon anong si Bato eh. O ayan, etong balitang ito. Dating Pangulong Duterte, susundan nga daw ni Sara Duterte sa Netherlands. Sa panayam ng media, sinabi natin si Sara Duterte na tutulak nga rin siya papuntang Netherlands. At magdadala sila ng mga abogado. <laughs> Magdadala ng mga abogado. Sino? Si Nagasolito? Si Panelo? Diyos ko, nakakahiya. Nakakahiya ang mga dadalhin yung mga abogado. Hmm. Magkakalat lang yan sa I C C court. Ipapahiya lang ang bansa natin. Sa bagay. Sa tingin ko, pag um, naando naman kayo, hindi naman talaga Pinas ang nire-represent na itong grupo na ito, kundi Duterte country. Yun naman eh. Ah, mayroon na, na pong arrangement kasi kailangan ko kausapin ang mga abogado kung saan man siya dadalhin. Pupunta kami, ako at mga abogado, at doon kami mag-uusap kung ano ang dapat naming gawin. Hmm. Too late. Kasi ang dami ngayong or aligaga ngayon ang mga lawyers niyo po.
Sa kung ano-anong petisyon uh, sa Supreme Court. Siyempre, lalapit sa Supreme Court. Nga naman, ang, ang pagkakaalam natin, yun din ang balibalita na karamihan dyan sa Supreme Court ay appointed ni Digong. So tignan natin kung kung hindi pa yan natatrabaho ng <laughs> nasa Malacanang.